What's up guys? Ayan, pupunta tayo sa bahay, magpapakain tayo ng mga sisiw. Ayan. So, tara na, let's go na. Ayan guys, andito lang tayo sa ano, sa bahay. Pakainin natin yung ano, mga sisiw. Saglit. Kunin ko lang dito sa motor kasi andito sa motor yung pagkain nila. Ayan. Ayan yung pagkain nila. Ito. Tara, pakainin natin sila guys. Kunin ko lang dito. Tapos, ayan. Ayan natin. Ayan sila guys. Ayan o, ang daming sisiw. Ayan. Ano lang natin ng ano dito sa may butas, tapos itapon natin dun sa loob. Kakain na mga yan. O, diba? Kumakain na sila. Tapon natin ganyan. O. Diba? <laughs> Ang daming sisiw. O, diba? Ito yung pagkain nila. Feeds. Yan yung pinapakain ko. Bio 2, pampataba, tapos pampalaki. Yan. Ayun. Tingnan. Ayun, oh. Diba? Tapos yung isa dito. Ito guys, ah, yung isa kasi itlog pa. Ayan, tingnan. Ayan. Ayan guys, itlog pa. Kita nyo? Saglit-saglit dito sa kabila. Ayan, oh. Itlog pa guys, itlog pa yun, oh. Maraming itlog yan, oh. Diba? Maraming itlog. Pero yung mga sisiw munang una natin papakainin, yung mga sisiw. Oh, ano, yung isa naipit, oh. Naipit yung isa, kawawa. Kawawa yung isa, yun. Kawawa, naipit. Hindi makakain yung isa, naipit. Kuha tayo ng stick. Yan, kuha tayo ng stick para ano. Kuha tayo ng stick. Ayun, naipit siya, ayun, oh. Ayun, naipit siya.
Naipit siya, naipit guys. Yan na. Dito na siya. Ayan. Pakain na natin. Oh, ayan. Kain lang kayo dyan, kain. Para lumaki kayo at tumaba. Ito, nanunuka pa to. Oh. <laughs> Ayan guys, tignan muna natin sila na kumain na. Tignan muna natin sila kumain. Ayan. Ayan, kumakain na sila. Ayan guys, kumakain sila. Dami, dami. Ayan yung kulungan nila. Ayan, medyo kalat. Kalat. Ayan sila, ang dami oh. 2, 4, 6, 8, 10, 10. So sa mga ano, sa mga nag-aalaga ng mga pato diyan, ayan. Bayo to talaga yung ano, yung pagkain nila para mabilis silang lumaki at tumaba. Ito yung isa, oh, malaki na oh. Dati, ang ganito yan oh. Dati ganyan, ganyan. Pero ngayon oh, ang laki na oh. Pampataba talaga itong ano, Bio 2. Ayan. Nanunuka to eh. Ito, nanunuka yan. <laughs> Ayan. Okay, kain lang, kain. Kain lang kayo. Kain lang kayo, kain, kain lang, kain, kain. Kain lang, kain, kain lang. Saglit, yan ang ating ayan. Ayan guys. Dito, kain lang kayo dito. Takot sila sa akin. Takot sila, takot. Dito, dito. Ayan.
Ayan. Ayan paano magpakain ng mga sisiw. Ayan. Ayan, ganyan lang sila kumain. Maubos nila yun mamaya. So ayan guys, ah. Oh, andyan na yung isa oh. Oh, ayan oh yung isa. Tapos dalawa na sila. Ayan, silang dalawa sa likod ko. Ayan oh. So guys, salamat, salamat ha. Hanggang dito lang tayo. Pinakain lang natin sila. Kaya, ay, let's go guys.